Hello, hello guys. Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng antivirus. Yung mga gustong antivirus, ha, naghahanap ng antivirus. Bibigyan ko kayo full lifetime. Lifetime na rin po sa mga naghahanap. Tuturuan ko kayo mag-install kung paano install si Smadav, okay? Ganun lang po kasimple. Yung mga naghahanap ng antivirus, kaysa po mga free trial yung mga nakukuha nyo. Dito na lang tayo kay Smadav, okay? Libre lang po, ika-crack natin, okay? I-activate natin ng lifetime. Okay guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng Smadav antivirus, okay? Ang ganda-ganda nito guys ng antivirus kasi lalo na pag may mga USB kayo, may mga virus, automatic na didelete niya na kagad. Basta sinalpak nyo sa PC nyo, madidelete na kagad ito ni Smadav. Ganyan kagaling yan guys. Sa mga naghahanap ng antivirus dyan, lalong-lalo na sa mga may mga modded custom OS na ginagamit. Katulad sa akin guys, i-share ko lang sa inyo. Sa akin is naka Phoenix Lite OS 11 ako. Naka custom OS ako guys ha. Pag sinabing custom OS, mga naka ano yan, mga naka-compress o naka-compact na mga OS na pinalight, sobrang light. Inalis niya yung mga unnecessary, mga hindi natin kailangan sa Windows 11 para mas bumili siya, okay? Ganun lang simple guys. Sa susunod ko na tutorial kung paano mag-reformat o mag-install ng mga ganitong OS, okay? Ngayon, focus muna tayo sa Smadav. Ngayon, sinare ko lang sa inyo si Phoenix Lite OS 11 kasi yun yung gamit kong OS ngayon. Tapos, ang light niya lang kasi, ang gaan lang. Ang gaan lang sa computer. Lalo na sa ano. Ginawa ko rin kasi guys yung mga custom OS dahil sa mga mahilig sa games, mga gamer. May dagdag FPS din po to guys. Kasi naka-optimize na, naka-optimize na. Ngayon, lalo na sa mga custom OS, katulad ng custom OS, inalis na kasi nila yung Windows Defender. Yan guys ha. Wala nang antivirus yan. Wala nang ano yan, Windows Defender kasi medyo mabigat din kasi Windows Defender eh. Okay? Then minsan, kailangan pa rin natin ng ibang antivirus kahit merong Windows Defender, di ba? Ngayon, papakilala ko sa inyo si Smadav. Yan. Okay? Sobrang gaan lang ito guys, hindi to mabigat i-install. Tsaka maghanap na rin kayo ng review tungkol dito ha. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung pinaka-latest. Yung pinaka-latest niya, nasa official website talaga tayo ng Smadav. Yan yung pinaka-latest na ano niya, 15.5 na version, okay? Pero, magpo-pro tayo. Pero hindi natin kiklik muna ito, ito muna tayo sa trial, okay? Unang-una, syempre, download nyo muna to. Guys, wala akong antivirus ngayon. Tingnan. Wala kayong makita Windows Defender niya kasi naka-custom OS ako guys. Okay? Open folder, ayan. Ayan guys. Install na lang natin to si Smadav. Ayan. Okay. Okay. Next, next lang yan guys. Okay. I-launch natin. Finish. Ayan. Kung makikita nyo guys, yan. Ay, hindi. Naka-activate na pala to. Na-activate ko na pala to. Hindi pala yan register. Okay. Sorry, kasi pala yan register yan. <laughs> Sige, sige, sige. Pwede pala yan register yan guys. Okay. Yan guys, wala pang ano yan. Hindi ka naka-register ha. Ayan, hindi pa naka-register yan. So, madalian lang. Madaliang ano lang to. Meron akong ibibigay na link. Ayan. Para makuha nyo to. Makuha nyo yung pang-register dito. Okay? Settings. General yan. Okay? Yan. Ilalagay ko to sa ano, ilalagay ko to sa post ko sa description, okay? Okay. Copy nyo lang to, copy. Tapos paste nyo na lang dito. Enter.
Eto, click nyo itong nasa gilid. Tapos mega. Ito mega. Mega. Tapos download. Ganun lang kasimple guys. Okay, lagay natin sa desktop. Nakazip yan, ang password niya, nandyan din sa file name niya, ayan o. 1. Password 1. So, extract natin. 1. Ito na siya. Double click nyo. Tapos ito, itong naka, ano, notepad, kunin nyo yan. Lifetime na to guys, lifetime. Okay. Register natin. Okay. Register. Kahit ilang restart natin ito guys, hindi yan maalis. Kaya gaya nga kanina, nakita nyo, di ba? In-uninstall ko, akala ko maalis eh. Pag in-uninstall ko. Pero, nung in-install ko, nakaregister agad. Ayan. Pwede natin yan, ano. Yan, i-scan mo. Scan natin. Kaya kung ano, kung mga nasa computer shop kayo, kaya may ano kayo, may PC kayo, na siyempre ginagamit, o kaya may ibang gumagamit, mahilig mag-download ng mag-download, automatic to guys. Once na may na-detect na virus to, i-delete niya. Ayan, may na-delete na ano siya, may na-detect siyang virus. Pinulscan natin. Di ba? May nakita kagad. O, dalawang virus, o malware. Malware to, boss. Ayan, o. Kasi naka-ano ako eh, naka-custom ako eh. So, hayaan natin. Sige, hayaan natin yan. Check natin. Ito, detect niya yan, guys. Tingnan natin kung ano, kapag pinix ko yan, kung may mangyayari ba sa OS natin. Pero kung wala naman, di goods. Pero kung maapektuhan yung OS natin, may backup naman ako niyan. Pero ayan guys, oh, pinul scan ko. Ayan. Ang tinutukoy niyang malware is virtual memory. Ano ata ate? Yung tawag dito, nakaprogram dito. Ayan, kasi meron ako mga program dito guys. Ayan, pag ni-right click mo, isang right click ko lang, pwede ako mag-kill unresponsive task. Kunwari, yung mga nagra-run na ano, mga hindi naman nagre-response. Parang ano sa task manager ba? Ito, isang click na lang. Tapos meron pa kasi dito, safe mode, system properties, yan. Ito, itong nadedetect niya, program, ano, program to, na ano, na isahan na lang. Ayan. Para pag clinic mo to, ma-on ka agad yung virtual memory, hindi ka na pupunta sa BIOS. Ayan. Yan yung nadetect niya. Ayan. 62%, dalawa pa lang naman nadedetect niya. Your computer system is not safe. Smadav found 2 virus files. Yan. Yan ang kagandahan niya files ng Smadav, guys. Pwede natin i-clean yan. Parang feeling ko di naman masisira yung OS. Kasi ano lang to. Parang ginawang program para may isang click na lang na ma-on yung virtual memory niya. Yung virtual memory guys, ano yan? Kailangan nyo i-on yan sa ano. Pag nag-install kayo ng mga BlueStacks, mga pang Android na ano. Basta yung katulad nga ng mga BlueStacks, tsaka yung iba pa.
Okay, clean natin. Tignan natin kung masisira yung OS. Uy, virus zero. Mukhang okay na guys. 100 clean. Oh, wala naman nangyari. Wala naman nangyari sa OS natin. Ayan oh. Oh, fix all. Okay na. Ganun lang. Ganun lang kasimple guys. Meron na kayong antivirus na lifetime. Ayan. Lifetime yan guys. Updated pa. Updated pa yung antivirus ng 2025. Okay? Maraming maraming salamat. Sana nakatulong po ako sa inyo. At papalo na rin po kung sakaling gusto niyo pa ng mga videos na kagaya nito. Maraming maraming salamat.